Hi everyone! This is Miss D and welcome back to my vlog. Ang kauban nako si Reynan or just call him Samantha, my mother and my auntie kay graduation sa amuang kinakusgan nga Bogoy, ang batang pag-asa ng bayan mo transform one, two, three, pak! Ah, pinakiskis pa. Mother daw, bi? <laughs> Ang mama nagkayilo-yilo marajug tai. Char lang. Ay, pagkagwapa po daning isa, oh. Kinakusgan ni Rika, oh, oh. Mura jug asa daw ni siya mo adto, mura mo magbar. <laughs> Yang anak ko, di kalipay, oh, kay murag nasuko mo guro ni sa about sa iyang buhok or unsa ba. Oh, among isa ka bugoy, oh. Mm, mm? Pinapting hawak pa mura jug mao Ginoo ko. Taas-taas pa din ning pila din nila diri ah, oh. Tapos so gitawag na Mike Archie Sumabay. Tantararan. Tantararan tan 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 tararan tan tan. Tapos mubaw din na sila opak, ah, di ba? Tapos balik din na sila oh. Ang mother kay gadala-dala jug bag, pwede ra man siguro ibilin iyang bag. Mura jug na milyones nga ginadala-dala sa iyahang bag. Wa jud puy kalipay ang <laughs> mama. Wa puy kalipay ang mother. Oh my goodness, nang unsa <laughs> naman ni nag-graduate. Gipangkapoy naman siguro ni sila nga wa pa gani kaabot sa pila ka oras. Oh, kani kay nag-ano na ni sila, nagloxology, and then after na magloxology, mag-prayer. Butan jud kaya mo ang kuan oh. Karon na ni siya ang isa kay murag naa lagi ni siya kasuko ay. Igagaw to niya oh. Kani sila sa iyang igagaw, sila ra duha magka-team. Pero kani iyang igagaw kay ginaaway ra pud ni niya. Kay ambot aning duha. Oh, tanawa oh, magkani perte jud mga bata do. Kung ako teacher ani no, ambot lang gipang tampiyok na nako ni Charing. Atik lang, dili pwede uy kay sila biya daw ang pag-asa ng bayan anak ni Kapitan nag-speech si Kapitan kaganina nga ang kabatan-unan ang pag-asa ng bayan, ambot lang gyud ug di mo hit-hit ni mga bataan ni pagdako gyud. But anyway, congrats sa tanang graduates from Waling-Waling Child Development Center. Congrats sa inyong tanan. Unta magpadayon mo pag-eskwela and naara inyong parents para mo support ninyo, and of course kanang karon di gid siya mo <laughs> speech. So kanina mo pag mga, ako ang pamangkin mo speech na ni siya, paminaw na to be.
My name is Mike Achilles Sumabay. When I grow up, I want to be a policeman.
Ay policeman di ay akong gitudlo man gud sa iya kay ano. My name is Mike Archie Sumabay. When I grow up, I want to be a <laughs> Darna.
Meron jud wala niya gipaminaw, bastos nga tita ni ay gabataka lang og panudlo sa iyang pagumangkon. <laughs> Magani wala niya nalito guys. Oh my God. Pero I'm so very proud, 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 proud sa imuha dong. And after ana, naglakaw-lakaw na daw kunuhay sila. Bisag wa pa gud na human kay maperte lagi kiyata ni mga bata ni, oy Ginoo ko jud ni mga bata ni. Ang parents <laughs> diri sa kay <laughs> na di parents diri gapon nga na-stress na guys. Maka-stress jud ning bata pero makalingaw man pud siya bisag unsaon no. Perte jud kiata gid ani na pag-ingnan ako siya pag dili ka magtarong gani karon ay matuok gyud kasi imong inahan, charing lang. Uh, gihatag na sa mama ang flower kay kuan naman ni siya kanay. Thank you to you, my friend. Ay, dili di ay. Pataka lang. <laughs> Kuan din ni siya katong bas kato ning iingatan ka, alagaan ka. Ana dito siya. Then after ana, pag human na tanan, aw, palitan din na siya atong fly fly butterfly. Syempre mo may gisaad na to siya kay di lagi daw siya magkuan kay ang gusto niya fly fly butterfly lang lagi daw ang paliton. O, tas syempre as a supportive tita kay iya maning kalipay og iya pong special day niya karon kay graduation niya, ato ang ihatag iyahang kalipay. Oo. Palitan na to siya aning fly fly butterfly. Amo to say pangalan ani. Kay basta ang ingon niya fly fly butterfly daw ang pangalan ani. Nya perte pa jud mahala atong niagi kay seventy ra man ni. Nya karon pag graduation kay nagkasulod siguro siya sa gym ni one hundred na. Unsa naman ni siya oy. Pero okay lang kuya, laban ka lang dyan. Ubay-ubay pud ba namalit sa iya kay kuya kagahapon ay. Oo, support local sa mga namaligya no, dili kay magreklamo-reklamo ta. Panagsara ni pagmumuto o panagsara pud siya mubuto. <laughs> So after ana, human ako palit sa iya, dapat unsa iingon niya no, dapat thank you. Kaning bata po ni makalimot pero usay mag thank you. Bata pa gani ni siya guys, pero perte kalimtanon. Amot asa ni siya nagliwat, liwat sa mama niya perte kalimtanon. O di ba? Dula-dula na na siya diha, wa siya pakialam ni tao. Bye, thank you kay nag-Jollibee na ko. Eh, dako kay.